Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Fr Nono. Mga kaibigan, sinasabi po ng isang aklat ang Five People You Meet in Heaven ni Mitch Albom na kapag namatay daw tayo, may 5 tao raw na isa-isang sasalubong sa atin. Mga taong minsan ay naging bahagi ng buhay natin at sila ang tutulong sa atin upang maunawaan at matanggap natin ang naging buhay natin sa lupa bago tayo tuluyang makapasok sa langit. Lahat po yata ng mga relihiyon, yun din ang sinasabi, na bago tayo mamatay, dapat merong pagbubuong mangyari sa buhay natin, merong synthesis o summary. Kumbaga bago raw natin isara ang kabanata ng buhay natin sa daigdig, dapat naunawaan na natin ito, na panghawakan. Kung meron kang mga unfinished business, halimbawa, may hindi ka napatawad, may galit ka nang ikay namatay, ayan! Assignment mo raw yan. Kailangan mong tapusin pa rin, siguro sa purgatorio o kung saan man. Ang mahalaga, may mangyaring pagbubuo, pag-unawa, pagtanggap. At dapat daw ngayon pa lang habang buhay pa tayo, unti-unti nating hinahanap ang buod, ang kahulugan, ang kabuuan ng buhay natin. Sa atin pong mga Kristiyano, iisa ang buod ng buhay natin, pag-ibig. Doon tayo nanggaling sa pag-ibig ng Diyos, doon din tayo babalik. Sa panahong itong ginugunita natin ang ating mga mahal sa buhay na yumao na, naway mapagmunihan din po natin ang buod, ang kahulugan ng buhay natin. Amen.